Manok sa ilang pamilihan nagmahal. Alamin kung bakit nagmahal ang presyo ng manok. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Umakyat na sa mahigit 200 pesos ang presyo ng kada kilo ng manok sa ilang pamilihan sa Metro Manila, isang buwan bago ang Pasko. Sa tala ng Bantay Presyo ng Department of Agriculture o DA, naglalaro na sa 150 hanggang 210 pesos ang kada kilo ng manok sa National Capital Region. Mas mahal ito kumpara sa 130 hanggang 200 pesos noong nakaraang linggo. Paliwanag ng United Broiler Raisers Association, tumaas ang farm gate price ng manok sa 114 pesos kada kilo ngayon kaysa sa 68 pesos na kada kilo noon dahil sa limitado nitong supply. Dagdag pa ng asosasyon, kahit pa mag-alaga ng manok ngayon, hindi na aabot ang karagdagang supply sa Pasko kung kailan mataas ang demand nito. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.